Sa isang kumbento, nananalangin si Sister Mary sa isang imahe ni Mahal na Birheng Maria ng ilang minuto. Pagkatapos, inalis niya ang kanyang belo at inililipat ang larawan upang maitago ang mga nakasulat sa dingding. Pagkakuha niya ng kanyang bag, palihim na pumasok si Mary sa silid ng Madre Superiora para nakawin ang kanyang mga susi. Pagkatapos nito, tumakbo si Mary papunta sa harapang gate at desperadong sinubukan ang lahat ng susi para mabuksan ito. Habang papalapit ang apat na madre, takot na takot si Mary at sa wakas ay nabuksan niya ang lock. Sa kasamaang palad, nakaharang ang kadena kaya kaunti lang ang kaya niyang maitulak ang gate. Dahil dito, kailangan niyang dumaan sa napakanipis na siwang. Nahulog siya pagdating niya sa kabila, at isang madre ang biglang humawak sa kanyang paa para hilahin siya pabalik. Nabali ang binti ni Mary nang ipitin ito sa mga bakal ng bakod. Dahil sa matinding sakit, nawalan siya ng malay. Pagkagising ni Mary, nagsindi siya ng posporo at nadiskubreng nasa loob siya ng kabaong. Umiiyak siyang sinubukan itong buksan pero hindi man lang gumalaw, na nagpapakitang inilibing siyang buhay. Patuloy siyang sumisigaw ng tulong ngunit walang dumating. Makaraan ang ilang sandali, nasa Italian Customs Office ang Amerikanang nobisyang si Cecilia, kung saan sinusuri ng sundalo ang kanyang bag. Isa pang opisyal ang nagsabi na wala siyang return ticket at hindi pa siya marunong magsalita ng Italian kaya mas tumatagal ang proseso. Iniisip ng dalawang lalaki na sinasayang ni Cecilia ang kanyang kabataan sa pagsali sa isang kumbento. Ibinigay sa kanya ang mga papeles at pinayagan siyang umalis. Sinundo siya ni Deacon Enzo at nagmaneho sila ng ilang oras sa kanayunan hanggang marating nila ang kumbento. Sinalubong siya ng Mother Superior sa wikang Italian, ngunit hindi niya ito naintindihan kaya isinalin ni Isabel para sa kanya. Nang hilingin ng Mother Superior kay Isabel na ipakita kay Cecilia ang kanyang silid, tumanggi si Isabel ngunit pinilit siya ng Mother Superior. Habang naglalakad papunta sa silid, ibinahagi ni Isabel na ang kumbento ay itinayo noong sixteen thirty-two bilang isang kanlungan para sa matatandang madre. Ang gusali ay nakatayo sa ibabaw ng Street Stephen Catacombs, na bawal pasukin. Dumaan sila sa ilang mga kwarto na puno ng matatandang babae, at magiliw na bumabati si Isabel sa lahat, bago sabihin kay Cecilia ang tungkol sa madre na mamamatay sa susunod na linggo dahil sa tumor. Nagulat si Cecilia kung gaano kakalmado niya itong ikinukwento. Ipinaliwanag ni Isabel na ang kamatayan ay normal na bahagi ng pang-araw-araw na buhay sa kumbento. Kapag ang isang matandang madre na may demensya na si Francesca ay nagtanong tungkol sa kanyang ama, dinala siya ni Isabel ng mag-isa habang sinasabihan si Cecilia na mas mabuting makisabay sa mga delusyon nito maliban na lang kung nagiging marahas na.
Huminto si Cecilia sa paglalakad para makinig sa koro at napansin niyang may isang madre na nakatitig sa kanya. Hinila siya agad ni Isabel papunta sa bago niyang kwarto habang ipinapaliwanag ang schedule. Nang sabihin ni Cecilia na ikinararangal niyang maglingkod, tinawag siya ni Isabel na sweet bilang insulto at binalaan siyang mahirap ang buhay doon. Sa gabi, may espesyal na seremonyang ginagawa para ang mga baguhan ay makapagbigay ng kanilang mga panata. Naglalakad ang mga babae sa pasilyo na may hawak na kandila at sa wakas ay nakilala ni Cecilia si Father Tedeschi ng personal. Si Cardinal Franco ang nagmimisa at kinakausap ang bawat novice isa-isa. Kailangan pang isalin ni Tedeschi ang kanyang mga salita para kay Cecilia bago niya matanggap ang kanyang rosaryo. Masaya siyang ibigay ang panata pero bahagya siyang nag-alinlangan bago halikan ang singsing ni Franco. Pagkatapos, may hapunan upang ipagdiwang ang mga bagong sister. Nakipagkwentuhan si Cecilia kay Tedeschi, na umamin na mahilig siya sa siyensya noong bata pa siya, ngunit kalaunan ay ipinakita raw sa kanya ng Diyos ang tamang landas. Sa kapalit, ibinahagi naman ni Cecilia na noong siya ay labindalawang taong gulang, naglaro siya sa nagyelong ilog. Sa kasamaang palad, nabasag ang yelo at nahulog siya sa sobrang lamig na tubig. Naisalba siya ng mga paramedic kahit na tumigil ang kanyang puso ng halos pitong minuto. Naniniwala si Cecilia na iniligtas siya ng Diyos para sa isang dahilan, at gusto niyang malaman kung bakit. Nang pumunta siya sa banyo, nakarinig siya ng kakaibang paghikbi. Sinundan niya ang ingay papunta sa kapilya at nakita ang isang babaeng nakaluhod at nagdarasal sa sahig ng isang silid sa likod ng altar. Lumapit si Cecilia para tingnan ito at nagulat nang makita ang mukha ng babae na tinatakpan ng kakaibang pulang maskara. Bigla siyang nabigla nang maramdaman niya ang presensya sa likod niya, pero si Mother Superior lang pala iyon. Tiniyak nito sa kanya na ang babaeng nakita sa sahig ay isang madre lang na nawalan ng sarili sa sobrang pananalangin. Kinuha ni Mother Superior ang isang pako mula sa kahon at sinabi na ito raw ay galing sa daliri ni Jesus, bago niya ito inilagay sa mga kamay ni Cecilia. Habang nagsasalita ang babae tungkol sa paghihirap ni Jesus, nakaramdam si Cecilia ng hilo at nawalan siya ng malay. Kinabukasan, nagkumpisal si Cecilia at sinisi ang sarili sa pag-inom ng sobrang alak. Humingi siya ng tawad sa pagpapahiya sa sarili sa harap ni Mother Superior at nangakong magpapabuti. Ang pari sa kumpisalan ay hindi nagsalita, tumingin lang ito kay Cecilia bago mawala sa anino. Naguguluhan si Cecilia, ngunit biglang may dalawang kamay na lumusot mula sa dingding at hinila siya pabalik. Natakot siya at itinapon sa kama sa isang kakaibang silid kung saan may limang madre na may pulang maskara sa harap niya.
May mga misteryosong kamay na humawak sa kanyang mukha at isang madre na nakamaskara ang sumaksak sa kanya gamit ang punyal, ngunit biglang nagising si Cecilia. Pagtingin niya sa paligid, nagulat siyang makita si Francesca na nakatitig sa kanya mula sa pintuan. Binuksan niya ang ilaw at biglang nawala ang babae. Kinaumagahan, kinausap ni Mother Superior ang mga batang madre tungkol sa kanilang gawain. Habang nagtatrabaho, patuloy na nakikipag-usap si Gwen kay Cecilia kaya kailangan pa siyang sawayin ni Mother Superior. Pagkatapos, tinuruan sila ni Isabel kung paano gawin ang mga gawain sa kumbento, pag-aalaga sa matatandang may sakit, paglalaba, at pagkatay ng manok para sa hapunan. Habang lumilipas ang mga araw, naging malapit na magkaibigan sina Gwen at Cecilia, at nag-e-enjoy sila sa kanilang mga gawain, kahit minsan ay napapagalitan sila. Kailangan din nilang panuorin ang maraming matatandang madre na namamatay. Isang araw, napansin ni Cecilia si Isabel na nakatitig sa kanya mula sa malayo, pero agad itong nawala. Kinagabihan, nagising si Cecilia dahil may naramdaman siya at nadiskubre niyang ginugupitan ni Francesca ang buhok niya. Tinawag siyang pinagpala ni Francesca at sinabing hinahangaan siya ng lahat, pero hindi maintindihan ni Cecilia ang Italiano nito. Pagkatapos, dinala ni Cecilia si Francesca sa infirmary at itinakip sa kanya ang kumot, hindi namamalayang tinatawag na siyang Santa Cecilia. Hindi sapat ang kumot para takpan ang mga paa ni Francesca kaya mas tiningnan ito ni Cecilia at nakita ang kakaibang mga pilat na korteng krus. Kinabukasan, ikinwento ni Cecilia kay Gwen ang lahat ng nangyari at inamin niyang hindi ito ang inaasahan niya, pero sabi ni Gwen, mas mabuti pa rin ito kaysa sa huling pinanggalingan niya. May isang batang lalaki raw na laging nananakit kay Gwen, kaya sinaktan niya rin ito pabalik. Bilang parusa, ipinadala siya sa isang support group na pinamumunuan ng mga madre. Sila ang naging inspirasyon niya para maging madre. Biglang nagsuka si Cecilia kaya pumunta siya kay Doctor Gallo para magpa-check up. Nagpa-test siya, at habang naghihintay ng resulta, may narinig siyang ingay at tumingin sa labas. Nakakita siya ng isang madre na nakamaskara na pagala-gala. Pagkakataong iyon, isang uwak ang bumangga sa bintana at nagulat si Cecilia kaya napatingin siya. Pagtingin niya sa ibon, sumunod siyang pumasok kay Mother Superior papunta sa opisina kung saan naghihintay sina Franco, Tedeschi, at Gallo. Galit na galit si Franco at tinanong kung nakipagtalik ba si Cecilia sa lalaki. Nanumpa siyang hindi. Kinumpirma ni Gallo na noong dumating siya, sinuri niya si Cecilia at intact pa siya. Dagdag pa ni Mother Superior, wala silang bisita nitong mga nakaraang araw bago itinago ang pulang folder na may file ni Cecilia. Dinala si Cecilia sa infirmary at gumamit si Gallo ng ultrasound scanner para ipakitang buntis siya. Matapos ang unang pagkabigla, idineklara ni Franco na ang batang ito ay ipinaglihi na walang kasalanan at isang himala. Nakatingin lang si Cecilia sa screen, halatang takot na takot.
Maya-maya, tinanong niya si Tedeschi kung bakit siya ang napili. Ipinunto ni Tedeschi na maaaring ito ang dahilan kung bakit siya iniligtas noong bata pa siya, at pinaalalahanan siya na, ang maaamo ang magmamana ng mundo. Pagkatapos nito, binigyan si Cecilia ng espesyal na kasuotang pangseremonya at dinala sa kapilya para umawit ang lahat ng madre ng papuri para sa kanya. Limang buwan ang lumipas, nagising si Cecilia na may pagsusuka sa umaga. Umubo siya ng dugo at nagulat nang malaman na nabunot ang isang ngipin niya. Pagkatapos, pumunta siya sa almusal at tumayo ang lahat sa kanyang presensya maliban kay Gwen. Binigyan siya ng masustansyang pagkain at sinabihan na huwag nang magtrabaho dahil kailangan niyang mag-pokus sa sanggol. Pabirong sinabi ni Gwen na tatawagan na nila siyang Maria. Habang naliligo si Cecilia sa bathing pool, bigla siyang itinulak ni Isabel sa ilalim ng tubig upang subukang lunurin siya. Matapos ang ilang pakikipaglaban, nagawa ni Cecilia na kagatin ang kamay ni Isabel at makawala, ngunit muling sumugod si Isabel at itinulak siyang muli sa ilalim, sinasabing ito ang dapat mangyari. Sa sandaling iyon, dumating ang mga madre at hinila si Isabel palayo habang sumisigaw itong subukan nila ulit sa kanya. Pagkatapos nito, pumunta si Cecilia sa infirmary at kinumpirma ni Gallo na maayos ang sanggol. Sabi niya, ayos lang ang baby. Binanggit niya ang sinabi ni Isabel at humingi siya ng paliwanag, pero sinabi ni Tedeschi na matagal nang may problema sa pag-iisip si Isabel at sisiguraduhin niyang hindi na ito mauulit. Dahil sa kaba, nakiusap si Cecilia na dalhin siya sa totoong ospital na may totoong doktor at binanggit niyang may ngipin siyang natanggal. Hindi iniisip ng mga lalaki na magiging ligtas siya sa publiko kapag kumalat ang balita, kaya kailangan niyang manatili sa kumbento hanggang sa ipanganak ang tagapagligtas. Paglaon, habang naglalakad si Cecilia, nakita niya ang dalawang madreng may maskara sa isang bintana. Sa sandaling iyon, may isang madre na nahulog mula sa bubong at nagsisigawan ang lahat sa hardin. Tumakbo si Cecilia para tingnan ang katawan at nadiskubreng si Isabel ito, na wasak na wasak ang mukha. Sa libing, sinabi ni Gwen kay Cecilia na hindi niya pinagkakatiwalaan ang lugar na iyon. Sa katunayan, hindi rin siya sigurado kung dapat ba niyang pagkatiwalaan ang nasa sinapupunan ni Cecilia. Biglang sumingit si Tedeschi, pero hindi siya pinansin ni Gwen at malakas na tinawag ang mga nakakataas, hinihinging malaman kung ano talaga ang nangyayari. Tinawag niya ang lahat na sinungaling, gamit pa ang masasamang salita, kaya kinailangan siyang hilahin palayo ni Toski at Enzo. Kinagabihan, hindi makatulog si Cecilia. Bigla na lang naputol ang kadena ng isang painting kaya nabitin ito ng tabangi. Nadiskubre ni Cecilia na may tinatakpang teksto sa likod nito, isang bersikulo sa Biblia na nakasulat sa Italian.
Sinuri niya ang sarili niyang Biblia at nabasa ang tungkol sa demonyo na nagpapanggap bilang anghel ng liwanag. Dahil nag-aalala, hinanap ni Cecilia si Gwen, pero wala ito sa kwarto. Pumunta siya sa opisina para kunin ang kanyang file, ngunit nakalak ang drawer. Bigla siyang napatigil ng makarinig ng ingay at nakakita ng ilaw sa kabilang silid, pero agad ding naglaho. Nang makakita si Cecilia ng kutsilyo, ginamit niya ito para buksan ang drawer at makuha ang kanyang file. May nakita siyang lumang artikulo ng dyaryo tungkol sa kanyang aksidente at mga resulta ng D N A test. Bigla niyang narinig si Gwen na sumisigaw, kaya lumabas siya para sundan ang ingay. Ang boses nito ay nanggagaling mula sa likod ng isang kahoy na pinto. Sumilip si Cecilia sa butas ng susi at nakita niyang nakatali si Gwen sa upuan, habang ginagamitan siya ng mga madre na nakamaskara ng mga kagamitan para putulin ang kanyang dila. Takot na takot si Cecilia at umatras, ngunit may humuli sa kanya mula sa likod, si Francesca lang pala. Binigyan siya ni Francesca ng amulet na gawa mula sa kanyang buhok. Hiningi ni Cecilia ang tulong nito para makatakas, ngunit sinabi ni Francesca sa English na hindi siya kailanman makakaalis ng kumbento. Kinabukasan, nagising ang lahat nang marinig nila si Cecilia na sumisigaw. Pagpunta nila sa kanyang kwarto, nakita nilang dumudugo ang kanyang tiyan. Day off ni Goller kaya gusto ni Mother Superior na dalhin siya sa ospital. Noong una, ayaw pumayag ni Tedeschi, pero dahil nagmakaawa si Cecilia para sa kanyang buhay, dinala siya sa sasakyan ni Enzo. Pagkaalis ng grupo, nagdasal si Mother Superior sa kwarto ni Cecilia. Sa sandaling iyon, nakita niya ang isang balahibo sa sahig at tumingin sa ilalim ng kama para hanapin ang patay na manok na ginamit ni Cecilia para sa pekeng pagdurugo. Sa daan, nakatanggap si Tedeschi ng tawag na nagsasabi sa kanya ng katotohanan at pinahinto niya si Enzo sa sasakyan. Napagtanto ni Cecilia na nabunyag na ang katotohanan at tinangkang tumakas, pero mabilis siyang naabutan ng mga lalaki at kinaladkad pabalik. Sa kumbento, pinapaligo siya ni Mother Superior ng napakalamig na tubig. Nang banggitin ni Cecilia na hindi sila patatawarin ng Diyos sa paraan ng pagtrato nila sa kanya, sinampal siya ni Mother Superior. Pagkatapos nito, itinali si Cecilia sa isang wheelchair at dinala sa silid sa likod ng altar. Sa puntong ito, hinala na niya na may isang tao roon na nagbuntis sa kanya at hinihingi niya ang paliwanag. Kinuha ni Tedeschi ang pako at ipinaliwanag na nakakita sila ng mga bakas ng dugo at buto doon, na nagbigay sa kanila ng genetic code ng Mesiyas. Ito raw ang pagkakataon para maibalik si Jesus. Nang tawagin siyang baliw ni Cecilia, dinala siya ni Tedeschi sa isang silid kung saan nakalagay ang mga garapon ng lahat ng nabigong pagtatangka.
Inamin niya na sinusubukan niyang buhayin muli si Jesus sa loob ng dalawampung taon at iniisip niyang si Cecilia ang perpektong sisidlan. Dinala nila si Cecilia sa laboratorio ni Tedeschi at ipinaliwanag niyang dati siyang siyentipiko na nagtrabaho sa genetics, ngunit hindi sinang-ayunan ng kanyang mga kasamahan ang kanyang mga eksperimento. Naging pari siya dahil alam niyang papayagan siya ng simbahan na ipagpatuloy ang eksperimento kung may kinalaman ito sa pagbabalik ni Jesus. Hinawakan ni Enzo ang mga paa ni Cecilia at minarkahan sila ni Tedeschi gamit ang mainit na krus. Pagkatapos, naiwan mag-isa si Cecilia sa kanyang silid. Nang subukan niyang umalis gamit ang wheelchair, hirap siyang gumalaw dahil sa sugat sa kanyang mga paa at natamba siya. Matapos ang ilang pakikipaglaban, narating niya ang pinto pero nakasara ito, dahilan para magkaroon siya ng breakdown. Pagkalipas ng ilang linggo, pumunta si Cecilia sa kumpisal kay Franco at nagtanong ng maraming bagay, ngunit hindi sinagot ni Franco kahit isa. Habang nag-uusap sila, pinaglalaruan ni Cecilia ang rosaryo niya at nabali ang isang kuko. Pagkatapos niyang tanggalin ito, nakita niyang ang daliri niya ay nababalot ng malagkit na substansya. Sa wakas ay nagsalita si Franco at sinabi na kung hindi ito kalooban ng Diyos, sana'y matagal na silang pinahinto. Ilang araw bago ang takdang petsa, nagsagawa muli si Gallo ng ultrasound at kinumpirmang gumagalaw pa ang bata. Pagkatapos, umalis si Gallo para maghanap ng gamot at naiwan niyang nakabukas ang pinto. Ginamit ni Cecilia ang pagkakataon para kumuha ng crucifix at paulit-ulit na pinukpok sa ulo si Mother Superior hanggang mamatay ito. Paglabas ni Cecilia sa silid, naramdaman niya ang basa at natuklasan niyang pumutok na ang panubagan niya. Ilang sandali matapos nito, sa balkonaheng bahagi, sinorpresa ni Cecilia si Franco mula sa likod at sinakal gamit ang rosaryo niya. Sa huli, bumagsak si Franco at namatay. Nakita ito ni Gallo na agad na tumakbo palayo. Pagkatapos kunin ang laman ng bulsa ni Franco, umalis si Cecilia. Habang naglalakad, naramdaman niya ang unang matinding pananakit ng paghilab. Kinuha niya ang banal na pako at mabilis na tumakbo papunta sa laboratorio kung saan nagbuhos siya ng ethanol sa sahig at sa mga kagamitan. Dumating si Tedeschi at sinubukang lapitan siya, pero inilabas ni Cecilia ang lighter. Tinangka ni Tedeschi na kumbinsihin siya, sinasabing kung mamatay siya, kukuha lang sila ng iba. Nagkaroon muli ng matinding paghilab si Cecilia kaya sinubukan ni Tedeschi na agawin ang lighter. Binbasag ni Cecilia ang bote sa ulo niya at tumakbo palabas para i-lock ang pinto. Inabot ni Tedeschi ang bintana para hulihin siya sa buhok, kaya hinayla ni Cecilia ang isa sa mga daliri nito hanggang mabali.
Napansin niyang lumalabas ang ethanol sa ilalim ng pinto kaya binagsak niya ang lighter at agad nagliyab ang buong laboratorio. Matapos ang maliit na pagsabog, inakala ni Cecilia na tapos na ang lahat, ngunit nakakuha ng fire extinguisher si Tedeschi at pinatay ang apoy. Pagkatapos nito, nagsimula siyang hampasin ang pinto habang si Cecilia, takot na takot, ay patuloy na nakararanas ng matitinding paghilab na nagpapahirap sa kanyang gumalaw. Nang tuluyang mabasag ni Tedexi ang pinto, pinilit ni Cecilia ang katawan niya para makarating sa hagdan pababa sa mga catacombs. May mga flashlight sa may entrada, kaya kumuha siya ng isa para humanap ng mapagtataguan. Pagkalipas ng ilang minutong paglalakad-lakad, narinig niya si Tedexi na papalapit, kaya nagtago siya sa isang random na silid at pinatay ang flashlight. Nanatili siyang tahimik habang naglalakad si Tedexi sa pasilyo. Nag-antay siya hanggang sa umalis ito bago niya muling buksan ang flashlight. Nang lumingon siya, nagulat siya nang makita ang pahirap na bangkay ni Gwen. Nagsimulang gumalaw muli si Cecilia at nakahanap siya ng butas sa pader na papunta sa labas. Sinimulan niyang akyatin ito, ngunit hinila siya pabalik ni Tedexi. Pagkatapos, pinigilan siya nito at nagsimulang magdasal habang pinupunit ang suot niya para ilantad ang tiyan niya. Kinuha ni Tedexi ang isang scalpel at sinimulan siyang hiwain, na naging dahilan para mapasigaw siya sa matinding sakit. Pinilit ni Cecilia na ituon ang isip sa pag-abot sa bulsa niya para sa pako, at sinaksak niya si Tedexi sa leeg, na tuluyang pumatay sa kanya. Pagkatapos, umiiyak na itinulak ni Cecilia ang katawan nito at umakyat palabas sa butas hanggang sa tuluyan siyang makalabas. Pagkalabas niya, bumagsak siya sa lupa at nagsimulang sumigaw habang nanganganak sa wakas. Pagkapanganak, kinagat niya ang pusod ng sanggol upang maputol ito. Ngunit natakot siya sa sariling anak dahil patuloy itong gumagawa ng mga kakaibang, parang hayop na tunog. Nagdesisyon siyang kumuha ng malaking bato at durugan ang sanggol upang patayin ito. Siguraduhin mag-subscribe at i-on ang notifications para makapanood pa ng mga video na tulad nito. Salamat sa panunood.